Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya.
<laughs>
Road trip! Si Eddie Tol. Ray at si Eddie. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! Hi mga meses! Welcome back sa ating channel at sa episode na to. Tayo nandito sa likod ng bahay. Sa aviary ni Harabas. Kasama si Gray! Nak! Nak! Tingin! Hello po! Hi! Dahil ang ating Harabas ay nabuhay na maguli. Ang pagka-plant dito, tingnan nyo naman.
Eh, rest day ngayon eh. Walang ano, walang gagawin mga Harabas. Kaya back to ano tayo sa libangan natin ano. Ang paghahalaman at pag-ibon, pag-alaga ng hayop.
Yes. So, parang matagal-tagal na yung huling update natin dito. Pasilip natin yung mga changes dito. Tingnan niyo yung kubo natin, meron na mga nakalawit-lawit dyan. Oh, ha?
So,
Tapos nilagyan na rin ating plantito ng mga pasabit-sabit.
okay. Saka ito isang maganda dito.
Ay.
Sinimulan ko to kahapon gawin eh.
Wow!
Yung driftwood ko na pang supposedly pang ano siya, pang aviary ano ito. Yan, nilagay ko muna dyan. Tapos pinagapang ko yung yellow bell. Yung yellow bell na yan, nandun yun sa kabilang bakod sa dating aviary. Yung bulaklak niya, pumupunta na dun sa kapitbahay, sa kabila. Sabi ko, hindi pwede yan. Pinaghila ko na ganyan.
<laughs> Hinatak at nilagay dito.
Nilipat ko dito. Kaya napakaganda niya naman sa area na to.
Dapat mga meses, marami pa yung bulaklak niyan. Pero dahil hinatak-hatak niya, nagkandahulog na.
Oo, nagkandalaglagan yan. Doon, mga siguro mga 6 na piraso. Ang area na to medyo magulo pa. Hindi ko pa lang nalilinis. Pero gusto ko lang ipakita yung itong halaman na to. Ayan. Ito po ay galing pa kay Padre. Galing po ito kay Father Dan. Kaya sobrang ingatan ko to. Nandun to kila nanay, nakita ko. Sabi ko, Nay, ito ba yung galing kay Father Dan? Oo, yan. Nalbor ko. Hindi, akin na lang, alagaan ko sa bahay. Remembrance ni Father Dan. Yun, ito. Tinumpok ko lang ibang mga halaman dyan. Kasi ito, liga. Yung maganda dito.
Ito muna, ipakita mo tong hindi sinasadyang magandang halaman na to.
Ay, oo. Tumubo lang yan dyan eh. Ito ang halaman talaga niyan. Tapos tumubo, tapos turns out na ganda ng mga ano niya, oh, bunga.
Tapos, ang ganda niya. Oo, ganda agad na rin.
Oh, di ba?
Mga meses, wait lang. Ito yung mga aking kargada.
Ayan, siyempre, ilagay natin dito yung duyan-duyan natin.
Yes, galing yan sa ano? Galing yan sa Apo Reef Club.
Upright Club kay Coach Michael, Michael Rus.
Shout out kay ano. Yes.
Tapos, ito, nilagyan ko ng air plant.
Na native. <laughs> Hindi ka makakit, no? <laughs> Ayun na. Ito muna, sige. Ako magkapit. Vlog takeover tayo.
Ay,
Nilagyan ko po ng air plant dito. Yan. Tsaka yun. So, itong side po na to, sinadya ko yan na hindi ano, linisin, hindi i-trim. Hayaan ko lang siya magapang dyan para parang gubat yan dito. Yan, oh. Mako-cover niya yan. Ang ganda. Tapos, kagaya ng nangyari dito. Kinover niya na po yung bubong ng isang aviary natin. Yung bubong ng mga Brahminy kite. Ayun, dalawa sila. Tapos, tinitrim ko lang po ito. Ayan, oh. Tanan nyo, parang may ano siya, parang may kilay siya dyan, di ba? Ayan. So, yun, oh. Happy happy yung mga birds natin dyan. Kahit na nakakulong sila, kahit papano, binibigyan natin ng ano, quality life pa rin. Sa side na to,
halika na, baba tayo.
ayan, kanina, kakatapos lang. Tapos ko lang to gawin. Ito. Nilagyan din natin ng air plant dyan.
Wow, ang ganda naman. Ngayon ko lang nakita.
Ngayon mo lang napansin, oh.
Hindi ko napansin.
Oh, bago yan.
Taray naman talaga ng plantita natin.
Bago yan. Lalagyan ko pa dito ng pako. Ay, ng ano, ng dapo. Yan, dito. Yun, oh. Tapos, nagpabuhay ako nito. Kanina rin niya, ngayon rin kakatapos lang namin ni Kindel at patulong ako. So, plano ko naman dito ilagay sa bakod. Tapos, nanghingi ako dito kay nanay kanina. Ito, galing kay nanay itong mga halaman na to. I-arrange ko naman dito. Tapos ito, binili ko kanina sa simbahan, sa tabi ng simbahan. Kay ate, shoutout kay ate. Pang dito ko to sa sulok. Pero ititrim ko to. Ano yung pang trim ko? Pero dala ko kanina ah. Bangkal kasi ito eh, puno ng bangkal.
Ito na mga meses yung ano oh, yung binili natin noon sa Talisay. Isa to dun sa mga Palawan Cherry Blossom. Ano na siya?
Ayun pa, oh, sobrang taas na. Yung fire tree.
Nag-blossom na. Yung fire tree natin, ayun na. Ayun na yung taas niya.
Diba?
Ang tangkad niya na.
Sobrang taas.
Ang bilis lang. Kasi ito yung likod natin. Ganda-ganda.
Hindi natin kailangan i-trim natin. Sobrang lago na nito. Gusto nga itong ano eh. Tali. Para ano siya. Parang kagaya lang siya.
Muy muy. Muy muy.
Masyadong malago na eh, no?
Oo.
Malago na.
Habang inaayos dyan ni Harabas mga meses, dito tayo, ikot tayo.
Ikot pa rin dyan.
Ito, isa to dun sa mga hindi namin malaman ang pangalan. <laughs> Na, alala niya na naman, <laughs> hindi ko tinabi yung resibo. Yan, tingnan niya ang Laguna. Pero siya yung pinaka-last na nakarating dun sa dulo. Pero siya naman yung pinakamakapal kasi bago siya makarating sa dulo, napuputol siya for some reason. Pero yan, ganda ng kinalabasan. Ito yung isa. Medyo manipis. Pero heto na siya ngayon. Nasa taas na siya. Ito yung isa rin, oh. Yan yung magiging bubong natin dito sa ating tambayan. Yan. Anim pala to, anim. Yan. Aray, aray, ay, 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 ay. Kinain ako ng langgam. Tapos yon at yon. Ito, tao po. Tao yan. <laughs> Baka may papa-shoutout ka na naman. Wala na daw. Tapos, ito na yung talisay natin. Laki niya na rin. Oh. Ganda niya. Yan. Tapos, syempre, mga saging natin. Wow. Ay.
Tapos syempre si Gray, sa taas na.
Yan na si Gray, oh. Bigla-bigla na lang tayo baba. Wow, pinajump pa. Yan, malikot na bata. Dito lang.
Nagkaroon na ng ano dito.
Oo nga.
Nagkaroon na ng buhay dito.
Ang taray talaga.
Balik. Kasi pinapabuhay ko pa to, kakatanim lang. Pag ito ay buhay na, merong lilipatan yan ng magandang spot.
Nice, nice, nice.
Update sa sunod, di ba?
Oo.
Pag nagkakaedad pala mga Harabas, simple na lang ang ano, gusto sa buhay.
As a plantito na lang talaga.
Oo, yung mga simpleng ganito lang, happy-happy na tayo. Wala na yung alam mo yun, yung pupunta ng bar, oo, mag-iinom sa bar, maggagala sa ganon.
Ingay, yung ingay.
Minsan-minsan okay naman, pero mas nakakapagbigay na to ng ano ngayon, kasiyahan ba?
Manawagan ka sa kanila kung sino yung may alam na may tindahan ng Chinese bamboo.
Ako, masyado malayo. Pahingi na lang <laughs> yung mayroon Chinese bamboo.
Padalhan niyo na lang ho ako.
Baka pwedeng naghanap kasi ako Chinese bamboo.
<laughs>
Hindi naman.
Gusto niya kasi yung mga gilid-gilid, Chinese bamboo. Ganda nga naman talaga. Kaso wala kaming mahanapan dito. Kung meron man, nakatanim na sa bahay ng iba. <laughs> May nadaanan kami kanina.
Diba? Okay naman, di ba? Okay na itong size na to.
Ganda. Ito to. Lalo to. Ang cute.
Hindi ko pa napagapang yung creeping ivy ko dyan.
Taray talaga ni ano.
Dapo dito yung dapo.
Or isang orchid. Dito. Orchid.
Nice, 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 nice. Cute.
Ganda no? Ganda na tong side na to na.
Oo. Ganda dito. Tapos dito yung tambay na. Dito lang yung tambay na yung mga meses. So, kitang-kita namin yun dyan pag nakaupo.
Diba? Oh! Oh!
Yan ang view namin. Oh. Okay.
Dito yung lipat ko to.
Tapos, yung mga solar lights na nabili namin, katulad niyan, mga alas 9 pa lang, wala nang ilaw.
Wala nang light.
<laughs> Ay, naka. Ang hirap kasi mga meses, magpapa-installa pa kami ng ano, yung, yan o, yung mga, to. Ayan. Papainstilahan pa ng kuryente eh. Saka na yun. Eh, tiyagain lang namin hanggang alas 9 naming solar lights. Yan. Tapos si Gray, hanggang may araw lang yan dito kasi may mga lamok dito. Malamok paggabi. Bago pa matsugi yung lamok dun sa katol namin, naubo na kami.
Siyempre, kung ano ng halaman, normal yun. Pag lamok talaga.
Eto na yung ano, ano man tawag dito? Hindi mo rin nga alam yan eh.
Yellow bush to?
Oo.
Yellow bush.
Yellow bush?
Oo.
Eh? <laughs> Ayan na siya, matangkad na rin siya mga meses. Di ba nalala niyo ang lago-lago niyan? Oo. Super laki niya na ngayon. Oh, ang bilis lang. Ito yung ating magic miracle berry. Hindi pa siya namumunga. Yun nandoon. Yung pinangpipitasan natin. Hindi na namunga uli. Anong dapat gawin?
Bakit? Sa season?
Pwede rin. Wow.
Tagal-tagal ng bunga niya.
As a busy person. Wow, walis ng walis. Wala nang winawalisan niya. Sabi, ay, nag-vlog si ate. Makapagwalis.
Walis ah.
<laughs> Tapos ito na yung mga balay, ano natin, ficus. Yan. Diba? Ang laki na nila. Tinanggal ng, ha?
Tinrim ko na yan. Tinrim ko na.
Tinrim niya na pala. Natabtaban na pala to. Oh, ang ganda dito. Tignan niyo mga meses. Oh. Papa-Airbnb na namin tong likod ng bahay. <laughs> Aha. Oh, see? Ang ganda. Sarap. Oh, may palakad-lakad. Oh, may palakad-lakad. Oh. Abo. And then, ito yung kabilang side. Ito yung sabi, blueberry. Pero cute yung bunga niya. Pa-purple chuchu siya. Yan. Ito na yung binili rin natin ano. Ano nga to? African tulip. At yung ating, ano nga to? April shower na bansot siya. Hindi na siya lumaki kasi kinain ng mga bubuyog yung kanyang dahon. Pero buhay naman siya. Hindi nga lang lumaki. Tapos dito gawi, Mga meses, meron din tayong isa pang African tulip na talagang, tignan nyo naman, apak. Talagang bonggang-bongga na siya, puno na siya. At isa pang fire tree, pero mas malaki yung fire tree na nandun. Yung nauna kong pinakita. Siyempre, dalawin na rin natin si Grassy. Tignan niyo yung kanyang aviary, mga meses. Oh. Yan yung ube na tinanim ni Harabas. Tignan nyo, na-cover na yung bubong niya. Kaya cozy na yan siya dyan sa loob. Tadan! Hi, Grassy. Grassy. Oh, na-slide ka pa eh. Grass! Grassy! Aw! May kinakain.
Ha?
May kinakain? Kumakain ka pala, pre. Kaya pala hindi siya namamansin eh. Sorry. Sige na. May ano lang. Okay. Dumidilim na mga meses. Silipin lang natin ng konti yung ibang mga ibon. Madilim na.
Hapon na sila, madilim na.
Oo nga eh. Para maabala natin sila. Oops. Ay, hindi na carry. Yun. Yan yung ilang budgerigar. Yan. Ah, si Lola Mama ba yun?
Yun eh, kila mama, doon na mama.
Puno na ng halaman, ganda. Uy, ang kanyang ano, my favorite flower.
Oh.
Ano yun na nakita?
Ha?
<laughs>
Oo, ngayon ako bumaba eh.
Pansin?
Ay, binaba mo na iduyan doon, mas maganda nga oh.
Maganda.
Diba?
Kaya pala diyan ka nakakatulog? Agoy.
<laughs> Nakatulog siya dyan kanina.
Kala ko naman yung duyan na mahaba. Ay, di baluktot ka rin dyan.
Pero struggle ka muna umakyat, ha?
Oo nga, wait, walang hagdan.
Ay, soon. Oh, mag-tour ka muna.
Tingnan natin yung
Mag-tour ka.
ano. Hindi pa pwede na yan.
Ha?
Hindi pa pwede, maliliit pa yan.
Hindi ko naman aanihin. Ay, mga meses, meron pala akong anihin dyan.
Mga 1 week pa yan. 1 week to week.
Matagal pa yan. Sa mga isang buwan pa yan.
Isang buwan? Tagal naman.
Eh, ano pa siya, ano pa, pipis pa. Tingnan natin.
Maliit pa.
Eh, ba't ano ginagawa ng tao natin dito?
Nagpapanggap, palibasa naka-vlog.
Ay, may isang part pa dito.
Silipin natin itong dalawang budgie, ay itong dalawang Brahmini. Oh, tingnan niyo mga meses, oh, yung entrance natin papunta sa mga ano, talagang as a jungle.
Gubat yan.
Napakahirap eh, ito naman yung daan. <laughs> Ito na si Ulap, Ulap. Oh.
Hoy, may bunga na yung ubi mo.
Anong bunga?
Ito!
Yep, bunga na.
Ah, teka lang, puntahan ko. Hindi ko alam.
Ito, namumunga talaga ang ubi.
Kinakain din ba yung bunga niyan?
Hindi, tinatanim.
Tinatanim uli yan.
Ay, si Brahmini.
Napakahirap naman itong ano, ito eh.
Maliit lang. Tingnan natin, may bunga na daw yung ube, mga mes.
Ito parang patatas to. Ito ay ubi. Doon dami Yan nga ito.
Tingin.
Tapos yan ang papatubuin ulit. Oh.
Ay.
Yun o, dami oh, yun o.
Hindi to kinakain? Pwede rin.
Pwede rin, kahirap naman balat. <laughs> Pwede siguro ilaga muna.
Ay, oo nga. Nilalaga <laughs> naman talaga mo.
Oo. Ayaw mong maliwa. Ay.
Ah, ayun pa. Ay, ang dami nga. Ayan pa, oh.
Dami, madaming bunga.
Sa mga meses marami.
Kita ko, nakita ko.
Oo nga, hindi ko siya pinag-anuhan, pinansin. Ay, ang galing.
Ang bubili?
Galing pa naman ako diyan kanina.
Ito.
Hindi ko napansin. Ayan na.
Yan din, yan. Dami din, no? Yan.
Ah, okay. Ay, ang lalaki.
Hmm.
Ah.
Ay, ibang klase to. Yung nakita ko, parang gabi, no?
Ito pwede talaga kainin.
Ay, oo, pwede itong, ano.
Bunga na yan, oh. Oh.
Ang ay, hindi ko napansin kanina.
Dami yan.
Parang ano to, yung maliliit na patata.
Pati doon sa loob ng ano ni...
Oo.
Teka, pasukin natin ano ni Gracie. Ayan, oh. Ay, may kinakain eh, oh. Busy, oh. May kinakain mo? Manok!
Sige, pasok ka.
Manok, sosyal.
Ang laki.
Ah.
Grip-grip niya pa, oh.
Sosyal.
Lumalaki din ba siya? Ay, ano kinakain niya, ano?
Manok.
Yan, oh, tamo.
Ay, oh, nakalawit. Parang mga ano.
Ay, ang dami yun sa dingding, oh.
Ah. Uy, hindi gaya itsura ng akin, ha. Kay Papa siguro.
Ayun pa, oh.
Ay, ay!
Oh, yun nga. Oh, di ba?
Ay, ang galing.
Ay, ubing-ubi. Purple na purple.
Lalaki kaya yan? Hintayin nga natin kung lalaki din sila.
Hindi masyado, ma.
Baka gugulang na.
Ayan, oh. Oh.
<laughs> Iba talaga itsura.
Hindi akin yan, ha.
Ito, marami din dito, oh.
<laughs> Aray ko. Tapos yon
Sabi ni
Ito, malalaki sila.
maliliit.
Gracie, ang gulo nyo! Kumakain ako! Uy!
Kanina niya pa yung bit-bit.
Sunod-sunod.
Kapal. Hindi man.
Oh.
Ay, oo nga. Teka.
Okay mo doon. Ayan, oh. Tamo.
Padaan nga, ama.
Ang lalaki. Pwede siguro yan, ano, lagain at saka gawin yung halala.
Ay, ang dami nga. Hala, ang bilis lang pala nito eh. Wala pang 1 year yan, di ba?
Dami, oh.
Yes, bakit na ano to?
Oh, ang galing! Oh my gosh! Mga message ang nandito ay bawal abalahin na ibon.
Maliit.
Ay, masarap din ang ubo, di
Sinumpit ko.
Ayun na.
ba?
Umilaw na ang mga
Ay, galing ko sa Palawan. Ay!
pang alas 9.
Ayun ang kay galing kay Father
Ayan, oh, umilaw na.
Wow.
Dan, oh.
Ayan nga, sa sulok. Ayan, pakita mo man.
Kaya inuwi mo, oh.
Galing din kay Father. Meron pa isa dyan.
Galing po ito kay...
Ako dyan, ma. Galing din kay Father.
Ayun na.
Ito pong halaman na to ay galing kay Father Dan. Alaala yan sa amin ni Father Dan.
Parang sakto dito, ah.
Ang ganda.
Bunga na.
<laughs> Ay.
Wala kinalaman dyan. Kay tsura daw baga pa.
Kasing laki. Ayan. Ganda dito. Kaso wala mang kahangin-hangin. Ayun. Uy, may ka-catch and cook na. Ay, ano, harvest and cook. Dito mga meses. Tapos every now and then, i-update tayo ni Harabas. Minsan, i-vlog takeover niya to. Kasi, tanghali na ako gumising.
Okay. Simula kayo ng umaga ako dito. Yung damit ko simula kayo, 9.
Oo, na.
Simula 9, no? Dito na ako. Hindi ako makain pa eh, maghapon. Fasting ako ngayon. Kaya dito ako maghapon talaga, no?
Di ba maghapon usapan natin, no?
Oo.
Hindi kakain.
Kumukuha lang ako ng tubig doon, tapos balik ulit dito. Tapos nakaidlip ako doon sa kubo. Tingnan mo yung kubo, may umilaw na rin.
Ay, nag-ilaw na ang mga mangga. Alam niyo ba yon mga meses? Wow! Ganda naman ang effect. Wow! Oh. Kaso pagka mga hanggang alas 10 kami dito ni Harabas, wala na siyang ilaw. Ganda. Ganda, oh. Oh. Ganda niyang effect-effect na yan. Effect-effect.
Yung isa pundido.
Haan. Ay, yung isang hilera. Oo nga, ayan. Oh, di ba? Yung mga yan, mga ano na yan, mga hindi na napapansin na halaman doon. Nadala dito. Ano masasabi niyo? Dito na kayo mag session. Kain tayo mga meses. Kape tayo kahit gabi.
Kain po.
Dito na muna, baka mamuo.
After ano to, 24 hours.
Siya 24 hours. Ako hindi ko kinaya.
24 hours fasting pero wala. Parang ano lang. Hindi.
Kaya pa daw niya hanggang bukas.
Kaya pa.
Kain tayo mga meses. Ang ating pagkain ay fried rice.
Kaya na po.
Kain po. Kain tayo mga meses. Ulam namin ay adobong sili. <laughs> Adobong sitaw na kulay purple. Napanood nyo sa previous vlog natin mga meses.
Ayan.
Nakapindot.
Pindot naman.
Nakapindot pa naman.
Yun. Thank you, Lord.
Okay. Gutom na gutom ako.
Gutom na. Oh. Thank you, Lord. Kain na tayo. Talagang dinamihan agad ang sandok ha. Kakamay ako. Request ko, syempre, unang meal ko sa araw na to, talbos ng kamote. Yun ang all-time favorite ko yan.
Tapos ito.
Itlog, itlog eh.
Ay, sarap mga meses. Ang ganda pa natin ano.
Yun oh.
Gawa. Gawa ni Harabas.
Masarap yung pag-uwi dito sa bahay. Bukod sa maganda yung uwian mo na asawa mo, di ba? Maganda yung area mo, yung place. Yung inspired ka umuwi. Di ba?
Sana. Sarap. Thank you, Lord.
Tikman natin to sitaw. Anong luto to? May ano?
Adobo.
Siyempre, talbos. Ah. Ramdam ko yung unang pasok ng pagkain ah. Yung 48 hours, ano eh. Parang duhapang ako pagkatapos eh. Gusto ko try naman 72. 72 hours. Tubig lang.
Tapos yung 24 hours niya pa, busy-busy pa siya.
Tatrabaho ako dito sa likod.
Working.
Rest day kasi namin eh. Sarap dito sitaw eh.
Sarap. <clears throat>
Panalo. Naramdaman ko na.
Napupuno na.
Pumasok na sa sistema ko. Yung mga hanggang tatlong subo, wala eh. Walang pakiramdam.
<laughs> Hindi ramdam.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Sabay kape ah, ano pa?
Ano pa? Hindi ako nakapagkape kasi maghapon. Kaya malungkot ako. Aroy. Oo nga, hindi nga.
Kung ano mo kinain kanina, fruits. Doon nasira yung ano mo, di ba?
Mama kasi nagbukas ng pongkan kanina. Ang bango. Tsaka hindi pa yata ako ready mag 24 hours. Hindi ko pa kaya.
Sayang, sunod.
Nakaano lang ako, 16. 16 hours.
Kung ma-maintain mo naman 16 na yun, okay din yun.
Kaya nga.
Intermittent ang labas.
Sarap.
Okay na. Paalam ka siguro. Eh, humahaba na ng gusto tong vlog mo. Maiksi ka lang mag-vlog eh.
Nga eh. So ayan mga meses, salamat sa panonood. Itutuloy na lang namin yung kain namin mamaya pag napatay na namin yung camera. Salamat sa pagsama niyo sa amin dito sa mini tour dito sa ating aviary. Hanggang sa muli. Pagka meron ulit mga bagong update, bigyan namin kayo ulit na update dito sa vlog ni Mrs. Harabas. Thank you so much sa panonood. Bye-bye! Time check mga meses, 8:50 ng gabi. Ayaw mong magpatinag. Uy, uwi na tayo.
Hindi na. Dahil pa akong naisip gawin eh.
Ayun siya, nakatuntong na siya dyan. Ngayon lang kasi halos tumalbos yung aming, itong yung vine na yan mga meses. Kaya kailangan na siya itabi doon sa kawayan para alam niya kung saan siya gagapang. Kasi oh, saan-saan siya pumupunta oh. Ayan siya oh.
Tulungan.
Kailangan na siya i-guide. Sa tagal naming hinintay na manalbos siya.
Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Lutong malutong, sarap na totoo. Harabas, harabas, sama-sama tayo. Sa bawat handaan, laging andito. Sa pamilya, barkada, kahit anong okasyon. Okasyon. Harabas ang bida, lechon sa puso nyo. Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Hindi lahat ng masarap ay mahal. Harabas, harabas.